Ngayon, nandito tayo sa Taichung at ang oras ay eighteen twenty. Punta tayo ngayon magsisimba. Unang simba natin. Ah, pababa na tayo. Ang oras ng simba ay seven o'clock. Sobrang dami ng tao ngayon, pauwi na sila. Ngayon papunta na tayo ngayon sa simbahan at maglalakad tayo mga ten minutes bago tayo makarating doon sa simbahan. Daming tao ngayon, no? May mga Christmas light na rin dito. Ah. Pag ganito, Saturday, Sunday, kadamihan ng mga tao kasi nga day off. Ay nakakapag, nakakagala sila. Yung may nagbibinta na rin mga ano dito. Parang nasa Pinas lang. Ang daming mga bilihin ditong mga pailaw ng pambata. Yan o, ang dami. Dito rin may mga souvenir na mabibili. Ang daming mabili dito. Kaso wala tayong pambili. Napadala natin pang Christmas nila doon sa Pilipinas. Ito yung malaking Christmas tree pala dito. Yung umiikot. Yung last year, nakompleto natin yung nine, nine days na simba. Kaya sana ngayon makumpleto rin natin kahit sobrang lamig. Sisimba pa rin tayo. Basta wala lang O T. Kasi pag nag-O T, ayun, hindi tayo makakapagsimba. Kilalakarin natin. Ngayon, nandito na tayo ngayon sa simbahan. Ayan. May mga Christmas tree na rin pala dito sa simbahan. Papasok na tayo.
Ngayon, paakyat na tayo.
Naantok na daw po siya. Yun lang. Pahinga na lang daw.
Tayo sa loob ng simbahan.
Ay, microphone. Ma-microphone ay.
Hello, magandang gabi at katapos lang natin magsimba. At ngayon ay pauwi na tayo. Unang simba natin. Unang simbang gabi natin ngayon at saka may, may pabigay pa silang pagkain, arroz caldo. Kaya sobrang lamig ngayon dito. Ngayon may nadaanan tayong magandang view dito na Christmas tree. Ayan si Santa Claus, ang laki. Ganda ng view, ang daming tao. Dinadagsa nila. Para siyang resto. Resto pala sa loob nito.
Saan ka niyan, tol? Ay, sa sito.
Dami palang tao dito eh. Ang ganda. Yung ano niya, yung Christmas tree niya. Ang ganda ng view nito ah. Daming tao. Hanggang doon sa dulo. Ang ganda dito, ang daming mga decoration. Dami ring mga namamasyal kahit sobrang lamig. Ang ganda. Grabe oh. Ilog to. Ay, river para. <laughs> River ba tawag yan? Ilog. Ang daming tao. Mas maganda ngayon yung decoration kaysa nung nakaraan. Daming mga, daming mga Christmas light. May mga parol na oh. Mahangin, mahangin yun, mahangin.
Kahit sobrang lamig, ang daming tao. Ito yung mga Christmas tree dun sa baba. Ito sa baba nito is maraming mga tilapia eh. Ayan. Ang ganda. Dinadagsa talaga to pag ganitong buwan. Tinatambayan nila. Ang daming mga bata. Karamihan dito puro mga ano ah, puro mga matatanda na. Mahilig din sila sa mga ganito. Yan oh. Ang ganda. Tinatambayan nila ngayon. Pati dito sa baba, ang daming mga Christmas light na nakadecorate. Ito, ang bata naglalaro. May nakikita siyang tilapia. Ang daming tilapia dito. Ang lalaki, ang iitim. May mga goldfish din oh. Yeah. Tatabang mga tilapia yan. Bawal kunin. <laughs> Baka papapauwi tayo dyan. Ang ganda. Ang ganda ng view dito. Ang haba nito ah. Hanggang doon sa dulo pala to. Ang gabi na, uwi na tayo. May pasok pa tayo bukas eh. Next time na lang tayo gagala. Pag wala tayong pasok.
Hello mga kalakay. Gabi na. <laughs> Gabi. May pasok pa kasi bukas eh. Kaya kung walang pasok sana is pwede pa tayo magtambay dito. Kasi may pasok. Sunod na lang. Maganda ngayon, magandang mamasyal pag gabi. Kaso lang, tiisin mo lang yung lamig. Talagang masyadong sobrang lamig pala dito. Pero maraming namamasyal, may mga bata. Pero kailangan na ma- kailangan ng makakapal na jacket para hindi ka masyadong lamigin. Yan, babay na. Ngayon, nandito tayo sa malaking Christmas light. Okay, dami pa rin tao dito. Anong oras na? eight thirty na. Dinadagsa pa rin to. Ano, umiikot siya oh. Ang ganda, ang laki. Ang daming mga bata oh. Ang liliit. <laughs> Nandito, sob- sobrang lamig. Malakas tong resistensya ng mga bata kahit, sob- kahit sobrang lamig. Ito yung design niya sa harap. Ang daming tao. Yun na yung train station. Kaya pauwi na tayo. Ang gandang hotel to. May hagdanan pa sa taas. Yun, may tutubi sa taas. Ang laki yung tutubi ah. Ang ganda ngayon ah. Ang daming mga decoration dito. Dati nung nakaraan, walang decoration dito. Ngayon may ganyan na. Di ko alam yung pangalan niya. Snowman bang tawag dyan? Ito rin may mga ano si Santa Claus yung karosa niya. <laughs> Karosa ang tawag doon. Yung kalisa. Kalisa ba? Di ko alam. Ayan. Ang ganda. Daming tao.
Ayun, nandito na tayo sa train station. Nag-aantay na lang ng train. Tayo uuwi na. Yun yung malaking Christmas tree. Pinunta natin kanina at saka yun yung building na yan. Ang ganda yung building na yan. Hotel. Mahal siguro dyan. Merry Christmas nakalagay sa. Nandito tayo ngayon sa Taichung Station at mag-aantay na lang tayo ng train. Papasok na tayo dun. Tapos na yung simbang gabi natin. Anong oras kaya yung train? Ito pala yung sakayan natin, yung number ng train two six two eight twenty forty-two, delay siya ng three minutes. Akyat na tayo sa taas. Antay na lang natin sa taas. Yung kararating lang yung train. Dami oh. Pasok na tayo. Sigurado niyan, wala tayong maupuan. Tatayo tayo ngayon.